Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Good morning, good afternoon, good evening. Maayong buntag, maayong mudto, maayong gabi sa inyong tanan. Yun, tama na rin. Kasi nga, baliktad ako mag uh, bumati pag Bisaya eh. Bisaya, may dako, pero baliktad-baliktad man eh. Ah, sige, pag-usapan natin saglit lang itong nangyari doon sa uh, K O J C compound kung saan apat na lugar ng pagmamayari ng um, Pastor Quiboloy ay sabay-sabay pinasok, winasak yung gate. Ah, pang, iwan, ako nakakatakot. Itong, itong uh, warrant of arrest, apat na address dito. Pwede ba yon? Apat ang address ng warrant of arrest. Ay, ito pa. May, nung pumasok dyan, may pumasok dyan, may nagtanong, pagkatapos nangyari, pagkatapos ng kaguluhan, may nagtanong ang K O J C member dyan sa mga kapulisan pumasok dyan. Sino nag-utos sa inyo? Ang sagot, sa utos ng taas. O, sige, tanong natin. Sinong taas yan? Anong, anong taas? Utos ng taas? Ah, kayo lang sumagot dyan. Baka, baka alam ni, ni Senator Imee Marcos kasi nagsalita na siya pero panay tanong doon sa, doon sa Davao siya eh. Pero uh, may nagtanong siya kung bakit nagulantang siya, bakit nandoon yung mga um, mga da, maraming um, kapulisan dyan sa Davao at naging war zone na raw yung Davao. Kaya sana masagot naman, masagot naman sino sinong gustong gustong sumagot diyan. At um, nakikita ko lang, um, sana sinamahan ni Senator Senator Imee Marcos ng nung tum, kung yung ano, yung hindi lang tanong, yung pato, pa tum, tumbukin kung sino ba talaga. Baka may ron siyang uh, konting idea kung sinong utos niyan at para maliwanagan ang mamamayang Pilipino. Ah, okay? So, uh, pero hindi naman sinasabi natin na hundred, ano, na may alam siya. Pero tanong ko lang, tanong lang natin, baka may alam siya. Tanong lang naman yun. So, kung sino nag-utos, sino, anong taas yung, sinong kataas-taasang umutos dyan sa mga kapulisan dyan, sumugod dyan. Na, uh, ayon nga kay pa, Attorney Panelo ay ini-insist pa nitong mga mga kapulisan na ito na itong mga itong itong si D I L G Benhur Abalos, sabi uh, pinapanatili daw nila yung uh, yung um, maximum tolerant.
Nasaan na yung mas, may, may maximum tolerant? May, kaiba yung sa ka, taliwas doon sa video na pinanood natin eh. Ang video na pinanood natin eh, winawasak, sinasaktan yung man nandoon. Sabi nga ni Atty. Panelo, hindi ano yan, hindi maximum tolerant, kundi abuse tolerant, uh, uh, maximum abuse. <laughs> Ha? Matindi, matindi, matindi na, no? Ni-insist nyo pa na walang nasaktan. Sabi ni Benhur Abalos, mabuti na lang na walang nasaktan. Walang nasaktan? Ako, ito pa nakakalungkot. Ah. Eh, kung saan, nandoon talaga, okay. Mga bata nandyan sa, ang mga student, kasi mga bata nandyan nakatira dyan sa Kingdom of Jesus Christ, dyan sa, sa school eh. Diyan nakatira na yung mga yan, iba. Libo-libong nagtira nakatira nga dyan eh, na kung saan um, nag-aral din. Araw na yan, eh, kalang, kalang graduation. Natutrauma. Ang dami, hindi lang isa, dalawa, tatlo ng mga bata. Ilang mga ba, mga bata, ilang student, student yan na natutrauma. Mabuti na lang nagsalita ang ating Vice Presidente na dapat daw irespetuhin ang nakatira dyan. Kung mag, mag, uh, is, uh, mag is, uh, issue kayo ng uh, warrant of arrest, siguraduhin, siguraduhin ninyo na irespeto ang nakatira at lalo na yung mga action na na aksyon ng mga kapulisan na pumunta dyan ay full full gear, ha? War, ano, parang pupunta sila sa gera. Battle gear, full, full ano, armor. <laughs> At natatakot yung mga bata. Paano di matakot? Eh, matindi yung ginawa nila dyan. Oh. Tapos, insist niya pa na, insist niya Abalos na walang nasaktan. Ayan, inantay natin yung mga dapat magsalita dyan. Um, kung sinong, hanggang ngayon hindi pa nagsalita si um, Marcos, pinag-aralan pa ata kung anong sasabihin niya dyan. Hanggang dapat ngayon nagsalita na. Pero nasaan na? Hindi ito usaping uh, K O J C lamang, pero ito usapin ng mamamayang Pilipino. Kasi nilampastangan ang ating uh, batas. Saan ka nakakita? Eh, mag-i-issue ka lang ng uh, uh, warrant of arrest, i-search mo yung apat na lugar na pinagmamayari ni, ni Apollo Quiboloy, Pastor Apollo Quiboloy. Di ba? Ay, di ba nakakalungkot yun? Nasaan na yung human rights? Baka naman yung human rights magsasalita dyan. Wala, tahimik, no? So, Sa ngayon, ating patuloy natin ipanalangin itong mga member ng K O J C na encourage natin sila. Again, hindi ito uh, usaping mem- K O J C member lamang, kundi usapin ito, ito, ito ng mamamayang Pilipino. Ay marapat, dapat, marapat lamang na lahat ng mga church organi- organization dyan, born, born again Christian church, churches, ay magsama-sama manalangin doon sa nangyari dyan. Palampastanga, pang, pangbabastos, pang matindi lahat, sabihin nyo na yung ito yung move ng Diablo, ha? Diablo, devil act ito eh, yung mga ginagawa ng kapulisan dyan. Oh. Tuloy natin panalangin, ha? Hanggang sa muli po. Bye for now.